ang batang ayaw maligo. Kwento ni Beng Alba, guhit ni Marcus Nada. Pa one, two, three, two. Si Popong ang batang ayaw maligo. Masayang masaya siya kapag nakakatakas siya sa kuskus ng labakara, dulas ng sabon, at higit sa lahat sa lamig ng tubig. Popong, maligo ka na. Naghihintay na ang tubig mo sa banyo. Sasabihin ng nanay niya. Tuwing makirinig ni Popong ang salitang ligo, para itong binubuhusan ng isang balde ng malamig na malamig na tubig. Kung ano-anong dahilan ang ibinibigay ni Popong para makaiwas lang sa pagligo. Nay, parang may sakit po ata ako. Nay, tatapusin ko lang po itong paboritong palabas ko. O di kaya'y itatago niya ang sabon at sasabihin... Nay, wala na pong sabon? Minsan ay umalis ang mga magulang ni Popong para tumulong sa tatlong araw na medical outreach sa kabilang bayan. Iniwan nila si Popong sa kanyang lola. Laking tuwa naman ni Popong! Apo, naligo ka na ba? tanong ni Lola Erlinda. Opo, Lola. Sagot naman ni Pupong. Tingnan po ninyo, basa pa nga po ang buhok ko at bagong palit pa ang sando. Pero ang totoo'y binasa lang niya ang kanyang buhok at pinalitan lang niya ang kanyang sando. Aba! Oo nga! Pero ano ba yung naaamoy ko na? Parang amoy araw. Tanong ni Lola Erlinda. Si Blackie po yun, Lola. At itinuro ni Pupong ang alagang aso. Sa unang araw na wala ang mga magulang niya, libreng-libre si Pupong. Wala siyang ginawa kundi maglaro sa loob ng bahay. Inilampaso niya ang katawan sa sahig. Isiniksik ang sarili sa ilalim ng kama. Yippee! Walang pasok! Wala si nanay at tatay. At syempre, walang ligo! Sa pangalawang araw, sa bakura naman naglaro si Popong. Umakyat siya sa puno ng bayabas at hinabol ang mga alagang pato. Lipi! Walang paso Wala na nanay at tatay! At siyempre, walang ligo! Dumating ang ikatlong araw, wala pa rin ang nanay at tatay ni Popong. At tatlong araw na siyang hindi naliligo, nanlilimahid na siya sa dumi. Magulong-magulo ang buhok, nanlalagkit ang katawan, at ubod ng sama ang amoy! Sigaw ni Lola Erlinda. Bumangon si Pupong at dalidaling isinupot ang kanyang uniporme. Hindi na siya nakapagsuklay. Hindi na rin siya nakapagsipilyo ng ngipin. Aba! Apo! Bakit parang tiga ata maligo? Ang bumis ng mukha mo? Eh Lola, pag uwi na lang ako maliligo, tanghali na kasi ako nagising eh. Masayang pumasok sa eskwela si Popong dahil muli niyang makakasama ang kanyang mga kaibigan. Maglalaro sila ng holen at patintero. Ngunit habang nagpapatintero ay hindi mapakali si Popong. Kamot sa ulo, kamot sa braso, kamot sa binti, kamot sa pisngi, kamot sa tiyan, kamot sa puwit. Kaya naman, Popong, hindi mo nataya si TJ. Popong, hindi mo na taya si Tintin. Kamot ka kasi ng kamot eh. Siguro hindi ka naligo, no? Pagkatapos magpatintero ng tatlong beses, hindi na si Popong ng mga kaibigan niya. Naiwang nag-iisa si Popong, malungkot niyang pinanood ang mga kalaro mula sa malayo. Bakit kaya ayaw nila akong makasama? Malungkot na malungkot si Popong. Marami nga siyang pagkain para sa merienda. Wala naman siyang kasalo. Gusto nga niyang makipagtakbuhan. Wala naman siyang kalaro. Muli niyang nilapitan ang mga kalaro. Pwede bang sumali ulit sa inyo? Pwede po pong, Pero kung nakaligo ka na. Sigaw ng mga kalaro niya. Sabay nagtawa niya. <laughs> Tinignan ng maigi ni Popong ang kanyang mga kaklase. Napansin niya na ibang-ibang mga itsura nila sa kanya. Maaayos ang kanilang buhok, malilinis ang kanilang mga mukha at mapuputi ang mga ngipin. Samantala, siya na may ubod ng gusgusin at kamot ng kamot. Dali-daling umuwi si Popong agad niyang hinanap ang pinakamabangong sabon pinakamalaking labakara at nagsimulang magkuskus kuskus dito, kuskus doon isa, dalawa, tatlong buhus ng tubig kuskus dito, kuskus doon isa, dalawa, tatlong buhus ng tubig sa kauna-unahang pagkakataon naramdaman ni Popong na masarap palang maligo masarap pala ang pakiramdam ng katawan kapag nililinis ng sabon at hinuhuga sa ng tubig. Ni hindi niya napansin na malamig pala ang tubig. Pagkalabas ng banyo, may isang sorpresa na naghihintay kay Popong. Wow! Ang bangu bango naman ng anak ko? Sigaw ng kanyang tatay. Nay, tay! Bumalik na kayo! Bulalas ni Popong. hinaganya silang dalawa. Oo, oh, anak. Sa katunayan, nag-aalala kami sa'yo habang nasa kabilang bayan kami. Sagot ni nanay. Maraming bata kasi doon na kung hindi may bumang araw ay may dalis-aso naman. Dagdag ni nanay. Nagkasugat-sugat na nga ang balat nila dahil siguro kamot sila ng kamot? Talaga po, Popong. Pwede po bang mangyari sa akin yun, Nay, Tay? Oo oh, anak, pero may naman ito kung laging malinis ang katawan mo. Sagot ni tatay. Napaisip si Popong sa sinabi ng nanay at tatay niya. Naalala niya na muntik na rin magkasugat-sugat ang balat niya dahil sa kanyang pagkakamot. na ni Popong ang kanyang mga magulang. Nay, Tay, sorry po. Kasi po, mula nang umalis kayo ay ngayon lang ulit ako naligo. Nagsisinungaling po ako kay Lola tuwing tinatanong niya kung naligo na ako. Pero mula ngayon, susundin ko na po ang lahat ng mga sinasabi ninyo. At kahit na si Lola lang po ang kasama ko dito, maliligo pa rin ako. Matapos mga ako ni Popong, ay bigla itong napaisip. Hmm. Eh si Blackie kaya,